Hello mga kamampreneur, mga kasari! For today's vlog, ayan, ito ay isa sa mga pinagkakakitaan ko rin maliban sa pagtitindahan, ay ang pagluluto ng merienda. Nagluluto pala ako dito palagi ng ganito, katulad nito, may maruya, pag halimbawa may mga orders, yan. Pandagdag income na rin, para yung income ng store ay hindi ko magalaw. At yung pagluluto ko ng mga merienda, dito ko kinukuha yung mga pambayad namin sa mga bills, yan, pambaon ng mga bata, para yung store namin is andun pa rin yung puhunan niya. Kung kukuha man kami ng mga produkto na kakainin namin mula sa store, binabayaran namin gamit yung income ko dito sa pagluluto ng mga merienda na din-display ko lang din dito sa minsan sa labas ng bahay, dito sa loob ng store, or kung hindi naman minsan nilalako ng mga anak ko, or minsan ako na rin naglalako. Ganun, tulungan lang din kami dito kasi dito sa area namin may nagpapagawa ng building, kaya ayan, doon namin binibenta yung mga merienda na niluluto namin. <clears throat> Ayan. Ngayong araw ay nagluluto ako ng saging na maruya. Yun yung tawag dito sa amin, ewan ko lang sa area ninyo. Yan. Nagluluto ako para maya-maya ibebenta ko na naman doon sa mga nagtatrabaho doon sa likod ng bahay namin. <clears throat> Mahirap kasi meron akong maliit na anak na 1 year and 4 months. Pero minsan, kailangan ko talagang budgetin din yung oras bilang nanay, bilang isang negosyante, na kailangan ko talagang pagsabay-sabayin. Tapos minsan di pa maiwasan tulad nito, may lagnat ka, masakit yung ulo, masakit yung katawan. Pero hindi tayo pwede na hindi tayo kumilos, hindi tayo maghanap buhay kasi nga may mga anak tayong pinapaaral, pinapakain. Ayan, ganyan lang yung ginagawa ko. Pag nagdi-display ako, nilalagay ko lang sa isang upuan, lumang upuan namin, dinidisplay ko, tinutuhog-tuhog. <clears throat> Tapos dyan lang din ako nakaupo, hinihintay ko na maglabasan yung mga nagtatrabaho, tapos na sila sa trabaho nila, tapos lalapit lang yan sila para bibili, or minsan utang, tapos lingguhan yung singil kung kailan yung sahod nila, saka na naman ako maniningil sa kanila. Yan lang, kasimple yung buhay namin dito sa probinsya, dito sa North Cotabato. Mahirap <clears throat> man, pero yan, laban pa rin, ganun talaga ang buhay. Kailangan natin dumiskarte, hindi lang tayo dapat umasa sa isang source of income, kailangan maghanap pa tayo ng iba pang source of income. Maliban sa pagtitindahan ko, ayan, nagluluto ako ng mga merienda, tapos may mga online businesses ako, nag-a-assist ako online ng mga assistants. Yan lang, dyan. Yan yung bagong ginagawa dito sa amin na isang building. Tapos dyan lang din ako sa gilid. Naglalagay lang ako ng upuan, pinapatong ko lang.
<clears throat> Ayan. Yan yung building na ginagawa dito sa amin. Yan, nagdi-display ako dyan. Hintay ko na matapos yung mga nagtatrabaho. Nasa loob sila niya, nagtatrabaho. Hinihintay ko na matapos sila. <clears throat> Tapos, yun na yung oras na magpabenta ako.
Ay, manok.
Ito, ibang uri ko rin to ng luto.
Pili di soft drinks siya pang libre.
Yan yung binibenta ko sa kanila. Yun lang. And then, thank you for watching. God bless. Don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. Thank you. Bye-bye.